Magandang araw! Ito nga ang ating gagawin ngayon na project at talaga sisimulan na natin na medyo maaga-aga nga para nga tayo ay makatapos kasi mamaya ay grabe na ang init at hindi nakakaya ng ating balat. Nung dati nga ay doon tayo sa may unahan nga na bubong dumadaan, pero ngayon nga ay dito na lang sa may likod para nga medyo mababa-baba pero mataas pa rin yan kahit yan ay ganyan ang itsura. Sabi ko nga kay Darling ay tulungan niya nga kami din sa pag-akyat at hawakan niya nga itong hagdan at baka nga kami mabaligtad. Madulas nga kasi itong yero at baka nga dumaus-us itong ating hagdan na inaapakan. Una na nga akong umakyat at sabi ko nga kay Ate Keisha ay sa baba na nga muna siya para iabot niya nga sa akin yung sako nga at saka yung iba pa nga namin gagamitin.
Ito yung malaking puno. Nandito na nga pala tayo sa bubong. Ayan yung mga lilinisin natin. Sobrang dami ng layak. Kasi nga ang tagal na nga nito bago ito mawawalisan. Bali one year na nga ito. Kaya ganito na yung itsura niya. Lalo sa kabilang side, ang dami kasing mga layak doon at saka sa gutter. Butas na din yung gutter doon, kaya pagka nagka-budget, papaayos natin. Dumi, inihagis na lang ni Darling yung, yung walis. Ayan, kaya sisimulan na natin. Buti nandito sa Ate Keisha, tutulungan tayo para mabilis kasi ah, mainit na. Alas otso na ngayon. Nag-alarm ako ng six A M, hindi ako nagising. Kasi pagod din sa paggagamas kahapon dun sa kabilang side. Diyan yung nagamasan natin sa gilid. O tara, sisimulan na natin.
Dito na nga natin sisimula sa may parting unahan nga pagwawalis kasi nga nandito na yung init para mamaya nga eh hindi na tayo dito at grabe lalo ang init dito mamaya. Pinadala ko na nga kay Ate Keisha dito yung sako para nga isasako ko na yung mga layak nga dito para nga hindi na natin ibabagsak nga dun sa baba at dagdagin pa nga na trabaho iyon. Mahirap din nga naman na magwalis sa baba. Si Ate Keisha nga pala ay doble nga pala ang suot niya na pambaba kaya nga yan hinubad na nga muna ang panjama at siya nga yata ay nababanas na. Maigi nga na habang bata pa ay tinuturuan natin yung mga anak-anak nga natin na tumulong sa mga gawain bahay para nga hindi nga sila kawawa pag sila nga ay lumaki na na wala naman alam sa pangagawain bahay. Dati nga ay naaalala ko pag nga ako'y umalis ng bahay ay talagang uuwi nga ako na wala pa rin kain ng mga batuting, pero ngayon nga ay kahit nga umalis ako ng bahay pagdating ko ay talagang sila busog at may luto na nga din si Ate Keisha na sinaing. Ito nga palang mga sanga ng kakao ay babawas-bawasan ko na nga lang ng sanga at talagang mga basil nga ay naduli nga dito sa bubong at nakakarating nga dun sa aming kwarto kaya talagang kailangan lagi nga tayo nakakulambo para nga tayo ay safe. At talaga naman minsan nga ay may nahuhulog nga doon na alahepan tulad nga nung nakaraan na napatay ko nga sa sahig. Nagulat na nga lang ako noon at bigla nga bumagsak sa sahig. Eh malakas nga yung pagkabagsak, yun nga pala ay malaking alahepan na galing nga dito sa may parting gutter. Kaya nga po advice lang sa tulad namin na wala nga kisame ang bahay, eh pwedeng pwede nga kayo laging gumamit ng kulambo para nga po safe. Nabawasan ko na nga ng sanga ang puno ng kakao kaya nga tayo ay makakapagwalis-walis na ulit ng diretsyo. Inilaglag ko na nga lang sa baba yung mga naputol ko para nga doon ko na lang dadamputin mamaya. Kasi nga po kung dito ko pa ilalagay sa sako ay talagang sikip nga at lalaki nga ng sanga na naputol ko. Kanina nga sa kabilang side nga ng yero nagwawalis sa Ate Keisha ay sabi ko nga tulungan nga muna ako dito sa side na ito at mamaya nga ay grabe na ang init dito, nakakapaso na nga sa balat. Tagaktak na nga Ang pawis namin dito, bago-bago pa nga lang kami nagsisimula ay talaga yung umaanod na sa likod at sa pagmumukha namin ng mga pawis. Si Ate Keisha nga ay nangangati na, kaya nga kailangan na natin bilisan ang trabaho nga natin. Ako nga ay nandito na sa may parting dulo ng yero. Ako nga ay natatakot at talaga natatanaw ko nga yung babae, napakataas nga pala nito. Dati nga ay may puno pa nga din dito ng kakao na isa, kaya nga laang po ay pinaputol ko nga po kay Kuya Goryo at ang dami lagi talagang basil na dumudulay at pumupunta nga sa kwarto. Ay nung nawala nga yung puno na yun ay talaga naman ako'y natuwa nga at umaliwalas pati ang ating unahan ng bahay. Kanina pa nga ako nagkakalkal nitong gutter at talagang kapal-kapal nga ng layak at yung iba nga ay parang naglupa-lupa na at may natubo-tubo na nga na galing nga rin sa mga puno na buto-buto. Lumipat na nga si Ate Keisha dito sa kabilang side ng yero nga. Dito na nga siya magwawalis at tapos na nga siya dito sa kabilang side. Hindi nga lang niya maiabot sa dulo nga ng yero at siya nga daw ay natatakot baka daw siya mahulog. Naalala ko nga naman nakaraang taon nga ay pagkatulong ko nga dito sa Ate Keisha sa pagwawalis ay medyo maliit pa nga siya pero ngayon ay tinan nyo naman ang katawan ay napakahaba at dalaga na nga. Awa ng Diyos nga ay nakaraos na siya sa grade seven kaya nga sa pasukan ay mag-grade eight na siya. Parang kailan nga lang siya iniheheli ko sa aking hita pero ngayon naman ay tinan nyo naman at napakahaba para na nga siyang tikling. Ay, salamat nga at nandito na nga tayo sa may dulo nga ng ating yero at ito nga naman ang babawas-bawasan ko naman na sanga. Ito nga ng mga langka din eh, talaga namang napakadami nga rin basil. Dito talaga grabe yung mga patak nga ng layak at talagang grabe na din talaga itong gutter. Parang lupa-lupa na talaga itong nandito nga sa loob ng gutter natin. Kaya ang dami na din talaga mga insekto at saka nga yung may mga babula-bulatin na nga siya. Nakakatakot nga. Ito, tapos na nga natin bawasan ng mga sanga itong langka. Kaya nga tayo magwawalis na nga lang at papadala ko na nga lang ito doon kay Ate Keisha sa unahang sako at sabi ko nga ay ihagis na nga lang niya doon at para nga pupulutin na lang doon. Nandito na nga kami sa kabilang side ng yero at ito nga ang nakakatakot na apakan ng mga yerong silver at talaga napakahuna na nga at mga butas-butas na nga ito. Kaya ako nga ay umaapak na lang sa may mga pamakuan nga para nga safe tayo at may mga kahoy-kahoy nga dito na maaapakan. Namagod na nga si Ate Keisha kaya ayan palang mga naisip niya. Ako i-video na nga lang niya ay napakagulo nga ng video natin, nakakahilo nga.
Inihagis ko na nga lang sa baba lahat nga ng mga ginamit natin na walis para nga doon ko na lang kukunin. At talagang pagdala pa na natin pababa, eh, talaga naman baka tayo magsimplang pa din sa ating hagdan.
Ayun nga, nakatapos na tayo ng pagwawalis natin dito sa bubong. Ito na yung update. Ha, grabe ang pawis. Ayan na yung update. Ayan sa Ate Keisha, bumangon lang yan pero nakahiga yan kanina. Ayan, linis na nga yung ating bubong, tsaka yung gutter natin. Yung gutter natin ay sira na nga kasi gawa nitong mga puno. Ayan. Grabe, oh. Dati nga pala si tatay ay nalaglag dito sa bubong. Dito siya sa parting gitna na to. Diyan sa may lansones na yan. Nalaglag siya dun sa baba. Nung time na ginagawa niya tong bahay. Yung ikinakabit niya yung bubong, nalaglag siya dun.
Dito, mama.
Mm-mm. Ang kasama niya nung time na yun ay si Kuya Ronald, anak ni Ate Bing. Tanghali, yung kala ko nga kung na paano si tatay. Butit hindi napasama. <clears throat> Kaya mukha na kaming gusgusin. Grabe. Ganitong itsura namin pag nasa bubong. Ay, Diyos ko, pasensya na sa video kung nanginginig at talagang pagod na pagod ako. Nakakapagod magwalis dito ba si Ate Keisha, laban din, pagod din yan. Sakit sa katawan. Tapos isusunod na natin tong gamasin dito sa likod. Ayan. Yung kadugsong nung ating mga ginagamasan ng mga nakaraan. Yan. Sisimulan na din natin yan. Pagkaya na ulit ng powers. Pasensya na kayo sa video, nanginginig yung katawan ko. Ah, grabe. Lakas ng nginig ng katawan ko. Ay, yung update dito sa ating gutter. Butas-butas na nga yan kasi gawa nga ng mga layak. Ayan, nagbawas lang ako nitong mga sanga kasi nga dito sa side na to. Ayan, kita naman yung yero sira-sira na. Gawa ng mga layak. Tapos dito kami dumaan sa hagdan na to. Ayan yung ating likod na ginagamasan. Tapos, ari si Ate Keisha, gusto na dito matulog. Itong mga yero natin, eh talagang kailangan na din brushin. Kasi tinan nyo naman, napakaitim na talaga. Ayan. Tapos yung mga nakalagay dyan na dikit, nilagyan ko talaga yan halos lahat kasi nga para safe ba pag naulan, walang tulo. Pero ngayon dahil sa sobrang init nga at saka ulan, nagato na din siya, kaya kailangan na din natin palitan. Kaya aakyat pa rin tayo dito. Pag may na-order na nga na mga pandikit, aakyat uli para tayo magdikit.
Kita ko na din sa inyo itong mga nagamasan nga natin dyan. Tas yung halaman na to nasa parteng gitna na to. Yan yung ni-pruning natin nung nakaraan. Puti-utiin nga natin, tas aayusin natin yung plastic natin. Bakod kasi nga yung mga manok para hindi lumalabas ng bakod natin. At saka si doggy. Tas eto na nga pala yung ating mga nagamasan. Ito yung malaking puno na yan. Yan. Sobrang laki nga niyan. Ayan yung baba natin. Tas yung daan. Tas ayun oh. Si Darling. Medyo maliwalas na din yung pababa. Tas etong side na to. Nanginginig yung kamay ko. Ayan, gagamasan pa din natin yan. Yan, pati yung unahan sa may kalsada. Uti-uti lang. Ayun nga, at tayo ay bababa na. Tignan nyo naman, oh, parang tambay lang yung isa. Oh. Ayun nga, bye-bye. Thank you.